Kapin sa 100 million pesos nga balor sa gituohang shabu ang nasakmit sa kapulisan atol sa buy-bust operation sa Barangay Buaya sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Biyernes sa kadlawon, Nobyembre 22. Motimbang sa 15 kilos ang shabu nga nakuha gikan sa 42 anyos nga si Wilson Regalado Credo nga taga Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Base sa investigasyon, si Credo usa na ka tuig nga nagsilbing bodegero sa illegal drug trade. Matod sa kapulisan nga sa wala pa nahitabo ang buy-bust operation, nagdahom ra sila nga 1 ka kilo ang gidala ni Credo. Apan, nakugang lang sila sa nagtambak nga mga pakete sa shabu nga gidala niini.
Nag-expect gyud mo 1 kilo?
Yes, mao gyud una namong transaksyon nga kanang adlaw do sa pila ka buwan namo nga pag surveillance niya o casing, considering wala man gyud na siya dire nag-imbudo, ang iyahang transaksyon mo is Tri-City, then resident siya from Talisay City. Mao nang dugay na mo na convince nga ang transaksyon dire.
Nagkanayon ng tigpamaba sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga on and off ang supply ni Credo. Nasayran nga nag-operate sa Tri-Cities ang suspect. Gani, si Credo na rehab na kiniadto sulod sa 9 ka buwan sa facility sa Argao niadtong tuig 2021. Apan tungod sa impluwensya gikan sa iyahang mga kauban sa rehab, mibalik kini sa illegal nga negosyo.
Dire ang iyahang transaction is budigero siya, pero ang iyang ang meaning ang tanang iyang mga epektos is nasa Talisay, nasa iyang balay na dito. Then ang iyang mode of kuha na lang is through text o kuha na lang sa Facebook ang transaction for 9 months dito sa Argao. After ato is ni-try siya og bag-o, nisud siya og mga religious sector nga nagtuo siya nga magbago siya, pero ang kato iyang mga kauban sa rehabilitation center sige mag-contact niya niya, offeran siya og dagkong kwarta.
Sa pagkakaron, naghuwat pa ang kapulisan sa resulta sa crime lab sa pagsusi sa mga ebidensya samtang naghikay sa kaso batok kang Credo. Gipasalig sab si Torres nga nagpadayon ang ilahang drug clearing operation sa matag barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, pagsiguro nga masumpo ang illegal drugs.
Tuwa gyud ang unang pangusgan ang katong demand reduction. Kay kung wala na demand sa mga adik, bisan pagdagag supply, wa na sila mao yung palit mo na nga tuwag yung pangusgan kani yung demand reduction. Ang kani nga supply reduction mas lisod kayo kay daghan ang shipment, wa ta kabaw ang Pilipinas mo gud is open ra kayo ba, daghan sa pwede entry point asa nila ibagsak man ang mismo ang supply reduction ta maglisod ug asa na to dito.
Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.